Hoy, bunso, samahan mo ako.
Ano na naman?
Ano, mangunguha tayo ng cherry.
Ano ba yun?
Cherry, prutas.
Ah, prutas eh. Ako yun eh.
Halina, sasamahan ba ako? Hindi. Tara na.
Sige na, pag tinake mo pa ako, hindi na ha. Sumbong kita kay mama.
Na. Saka wala nang may-ari, no?
Wala, sure ka ha?
Oo naman. Sure ako.
Baka ikaw lang yung nakakaubos nun eh.
Oo nga.
Hala, ikaw?
Oo nga, di ba?
Aray! Ikaw ah?
Tara, tara na nga, tara na nga. Ayun, no?
Uy, ang dami naman.
Ay, hindi.
Bisa mo na nga.
Oh, di ba ang dami? Makain na nga. Hindi ka itong kumukuha.
Ay, ako kasi baka meron may-ari.
May-ari, wala itong may-ari, no? Kukuha na lang ako ng madami para pangkain natin doon mamaya sa bahay.
Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka sa buhay.
Oy! Balik mo yan. Akin na yan. Nangungupit kayo sa hindi nyo naman bahay. Alis!
Ikaw kasi. Aba, sisisi mo?
Ikaw nga, di ba?
Alis! Gusto niyo pabarangay ko kayo.
Ikaw nga yun eh.
Pasaway na mga batang to. Hindi na tumigil sa kanilang bahay, hindi magtanim.
Sabi mo walang may-ari.
Eh, hindi ko naman alam eh.
Sabi mo sure ka.
May sinabi akong sure ako.
Oo. Ikaw pang galit.
Sumbong kita kay nanay.
Sige, isumbong mo. Wala pa kayo.
Hoy, dito pa kayo nag-aaway sa hardin ko. Layas! Hmm, hindi kayo mahiya. Kitang-kita ko kayo dito.
Yung bahay natin.
Kung...
Ano ba yan? Wala pa si nanay?
Maghanap ka na ng ulam.
Ba, ba't ako maghanap ng ulam?
O, bakit ako? Ako na naman, ako na naman.
Bakit? Ikaw lang naman tama dito ah.
Wait for part two.